Good morning mga kajunk! Have a nice day mga kajunk! Yan mga kajunk, welcome to my channel. Yan, samahan niyo ako mga kajunk. At magbabaklas tayo ngayon. Yan. Marami tayong binabaklas. Yung mga bagong naipon nating baklasin. Yan. Mga kajunk, yan, mga electric fan. Yan. Marami tayo mga Coleman. Meron kasi itong ano, uh, foam sa loob. Yan. Tatanggalin natin. Kailangan natin ano yan, yan, baklasin. Yan. Ito pa yung mga sawasing, may bakal sa likod. Yan, ito may bakal. Yan. Yan, yung bakal, tatanggalin natin yan. Kakat natin yan para matanggal tong ano, bakal. Kasi ano to, plastic. Yan. Mga kadyang, baklasin natin. Meron pa doon sa ano, meron pa sa loob. Yan. Yan, samahan niyo ako mga kadyang at uh, tuloy natin tong ano natin, pagbabaklas. Marami pa tayong babaklasin. Ito pa, mga wasing. Yan, babaklasin na natin yan mga kadyang kasi hindi na makuha sa shop kasi mga basag na yung ano, takip. Importante kasi yung mga takip, wala ng mga takip to. Mga kadyang. Yan, baklasin na lang natin. <laughs> Yan. Let's go. Ito pa pala, meron pa pala tayong baklasin, yung mga ano, folding bed. Mga kadyang. Marami tayong nakuha ang folding bed. Tanggalin natin itong mga side niya. Mga kadyang. Thank you for watching mga kajunk. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kajunk. God bless. Bye-bye.